Umarangkada na ang Multilateral Maritime Event sa pagitan ng Pilipinas at United States Naval Forces bilang bahagi ng nagpapatuloy na Balikatan twenty twenty-five. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, layunin ng maritime drills na ito na palakasin ang interoperability at paghusayin ang kakayahan ng dalawang bansa. Ang M M E ay magsisimula sa Subic Bay patungong Northern Luzon Joint Operational Area na magtatagal hanggang sa April twenty-nine. Tampok sa Joint Maritime Exercise ang communications exercises, cross-deck landing qualifications, division tactics, photo exercises, replenishment at sea, maritime search and rescue at gunnery drills. Samantala, nagsanib puwersa rin ang tropa ng A F P at United States Armed Forces para sa isang cyber defense exercise. Ayon sa A F P, mahalaga ang ganitong klase ng pagsasanay upang mapanatiling handa ang bansa laban sa mga cyber threats at mas lalo pang mapatatag ang tiwala at kooperasyon sa mga kaalyadong bansa. Bahagi ng mas pinalawak na layunin ng Balikatan ang paghahanda sa iba't ibang larangan mula sa dagat, himpapawid, lupa at ngayon ay sa digital battlefield. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.